Wow! Ang sarap ng ulam natin. Ano to? Alugbati. Ano to?
Na pula.
Itlog na pula.
Yung kawali.
<laughs> Lechong kawali. Kakain tayo ng lunch. Ang sarap.
Ano ba yan?
Okay na. Tayo pa'y magpe-prepare na. Sige, game. Take one, take two. Taran! Magbalo muna kami. See you guys later na. Bye-bye na. Bye! Kain tayo!
Dame un
Wow! Ang sarap ng ulam natin. Ano to? Alugbati. And sinamahan natin siya ng ano to?
Na pula.
Itlog na pula. And finally, <laughs> lechong kawali.
Lechong kawali.
Kakain tayo ng lunch. Ang sarap. Dali. Picture lang daw, sabi ni Mayora.
Ano ba yan?
Okay na, tayo pa'y magpe-prepare na. Sige, game. Take one, take two. Taran! Ang mahiwagang buffalo wings. <laughs>
Taktak niya sa lababo.
Ito.
Taktak sa lababo.
Yan, magpapakain tayo ng feeding program.
Kasama, may kasamang langaw.
<laughs> Si Mayora. Siya ang promotor ng pagkain niya. Hindi. Kinuha ko yan kahapon sa...
Yung takip.
Kinuha ko siya kahapon kay nanay yung pangalan to?
Aray ko lang dyan.
Alugbati. Kasi masarap po siya kay Carlto. Tapos, ayun silang tatlo. And then, kay Mayora.
Wait, na minamamalo ako.
And then,
Palog, taga.
tinaga po yan. Ang hirap na maglagat, no? Wala akong hawakan eh. Wala lang, trip-trip lang naman. Kakain. Alugbati kasi. Bibihira kami makakain nan. Gustong-gusto ko naman yung kain. Actually, nakain ako na sa Saudi. Yung mga bata daw, nakain daw sila dito dati nung bata pa sila. Kasi yung aming dating kasambahay, mahilig siya magluto <laughs> nan. Ang unang-unang nakikinakakain siya.
Eh, ba siya dati?
Nung bata siya. Dito. Ang dami kong kanin eh. Babawi ako. Gutom na gutom ako eh. So, sandali lang ha. Sandali. Yan na. May langaw. Asan phone mo? Tapos, kakain lang tayo saglit. Ang hirap nga ng ano, yan. Kakain na ako. Gusto ko yan. Halog, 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 bati.
Okay. Tayo manonood. Daming dangaw na gawa ng ano. Gawa ni Mayore. <laughs> Kami ni Mayore nahabol. Ayan eh.
Sa alugbati.
Sarap.
Hindi gusto. Slimy.
Nasa lupa ko.
Ha?
Totoo.
Sa taas ang kumuha eh. Nung maliit ka lang, yun na ka ng ganyan. Ganyan, alugbati at saluyot. Ha?
Yan yung kinakain niyo?
Laki-laki.
Saluyot, masarap.
Sumalangit nawa ang kaluluwa.
Sige nga. Ang sarap. Bata pa nga kayo. Ano? Hindi nga siya malagkit eh. Ayan. Tapos, tuyo natin. Kakain tayo ng tuyo. Ito ah. Ha?
Nakakain ko ng lupa.
Nasa doorknob.
Wala na sa ako.
Ang dami kong kanin pala. Alas 6 siya nabangon. Talo ko pa pala yung mga. Alas 4 ako nabangon eh.
Dami tuyo. Ito favorite, sinong may favorite ito? Yung lang dulo lang. See? Nagagalit pa pag hindi dulo.
At lahat ng mata ng isda. Ito lang naman natin ulam yung malitis. Maliliit. Hindi ko lang patagay yung favorite niya yung mata ng isda.
Hindi ko lang. Magbali muna kami. See you guys later na. Bye-bye na. Bye! Kain tayo!
Un qué?
Un grr.
Un qué?
Dami un tu ta ta tu ta tu tu
<laughs> Ok.
tu ta ta tu ta tu ta ta tu ta tu ta ta tu ta tu.
<laughs> Ok.